Solar setup na kaya ang zero point five H P na window type aircon. Marami akong nakikitang nagde-demo ay pwede raw yung isang solar panel na five hundred fifty-five watts sa isang zero point five H P na window type aircon. So hindi po pwede yon. Okay, dahil kapag full charge si battery, magagamit mo siya. Pero kapag low bat si battery, mga two hours o three hours, hindi na po gagana ang aircon mo kasi nga, isa lang yung panel mo. Tsaka ang liit ng ampere hour ng battery mo, hindi po siya advisable talaga, no? Ngayon, kung gusto mo matuto kung paano gumawa ng solar setup na kaya ang zero point five H P na window type aircon ay panoorin mo to. Okay, so lahat ng materyales na gagamitin ay tugma sa panggagamitan. Okay, so ito po ay para sa zero point five H P na window type aircon lamang. So ito po mga repairman, umpisa na natin. Siyempre, kaya naman to lahat ng mga gamit mo sa bahay, mga ref, washing machine, T V, halos lahat, no? Wag lang yung mga matataas na H P tulad ng mga one, one H P, ah, hindi na po kaya. Okay? So pang zero point five H P lang po ito at pang washing machine automatic, kayang-kaya niya. Wi-Fi, electric fan, kaya rin. Okay, so ito po lahat ng aking total na nagastos. Ito po'y lahat materials. Okay, so ulitin ko lang po, no, sa bawat vlog natin, ah, hindi po ako gumagawa or nag-a-assembly. Hindi po ako nagbebenta. Ito po, ang Jeff Repair Man ay nagbibigay ng idea para may guide po kayo or meron kayong sinusundan or meron na kayong, ah, kumbaga, meron na kayong napanood, at least ah, nagkaroon kayo ng konting experience lamang, no? Kahit ganyan lamang. Okay? So, ito po ay for demo tutorial only. Okay? Kasi sabi ng iba, nagbebenta ako, wala akong permit. Opo, wala akong permit kaya hindi po ako nagbebenta. Okay? At hindi rin po ako gumagawa. Huwag na po magbalak magpunta sa bahay para mag-, magpagawa or magpaset dahil hindi ko po yung gagawin. Okay? Yung pong tinuturo natin ay yun nga po, no, na meron tayong basihan kung bakit ko ito nagawa at sinabi. Kung meron mali or katanungan sa akin sinabi, pwede kayong mag-comment at lilinawin ko. Meron akong prove, uh, proven na ito po ay, uh, baga, hindi ko lang gawa-gawa na meron tayong proof. Okay? So, kapag ganito yung sinabi ko, porket maniniwala na kayo, huwag ganon. Uh, yung mga sinasabi ko ay pwede kayong uh, magtanong pa sa iba or magtanong sa legit na electrical uh, engineering license. Pwede kayong magtanong. Okay, kung tama ba yung sinabi ni Jeff Repair Man. Okay, kung, kung mali, aminin ko po na mali. Okay, kung tama, uh, mas okay. Okay, sa mga gagawa po nito, uh, pwede muna kayong uh, magtanong sa iba kung legit ba or hindi para second opinion. Okay? Kumbaga, di ba, napanood nyo na to. O, mag second opinion kayo. Mag third opinion kayo. O, tama. Okay, tama pala to. Yung ganun mga repairman. Okay? So, eto po.
Okay, yung mga materials na gagamitin, ito na, ipapakita natin. Ito po ay twelve volts, uh, twelve point eight volts, uh, two hundred eighty A H or two hundred eighty ampere hour. Ito po yung presyo niya. Ito yung kanyang price, twenty thousand two hundred ninety-nine. Tapos, uh, ito yung ating uh, Elejoy sixty ampere. Okay, yung kaya po nito ay two thousand seven hundred watts. Okay, so step down po ito mga repairman. Parang ganito. Ito naman ay six hundred watts lamang. Okay, step down din yan. Pero ito, uh, sixty ampere na siya. Yung kaya po nito, yung load na kaya niyang solar panel hanggang two thousand seven hundred watts. So ito po siya. So bali four thousand ay five thousand four hundred nine, sixty ampere. Okay, Elejoy. So yan po, no? So wala po tayong binibenta, no? Wala po tayong link, wala po tayong binibenta na kahit ano, hindi po tayo nagpo-promote. Ito po ay for demo tutorial only lamang, no? Like ko sinasabi sa mga vlog po natin. Wala po tayong binibenta rito, okay? At hindi tayo nagpo-promote. Kasi marami nag-request sa atin kaya ginawa ko siyang video. Okay, tapos sunod naman natin ipapakita ito yung twelve volts na one thousand watts na inverter. Para sa zero point five na H P, pwede naman yan mga repairman, no? Pero kung malaki yung setup mo at marami, kung pera, pwede ka mag twenty-four volt setup. Okay, tapos syempre twenty-four volts ang inyong battery. Okay, so ayan po, no? Magkano? Magkano to? four thousand nine hundred. Nasa na? Ay, hindi pala kasali to. Ayan, no? Hindi pa kasali. four thousand nine hundred eighty. So, hindi pa kasali. Ayan, plus, ano, plus four thousand nine hundred eighty. Yung ating uh, one thousand watts na pure sine wave na inverter. Okay? So, i-plus yun na lang, no? Kung magkano yung gagastusin. O, tapos, ayan, okay na. Ngayon, ito yung ating solar panel. Solar panel gagamitin ay tatlo. Ayan, tatlong five hundred fifty-five watts. Tatlo. Kaya estimate ko, tig five thousand kada isa. So, fifteen K, di ba? So, kayo nang bahala kung saan kayo bibili. Magbasa muna ng comment section bago kayo umorder. Yung solar panel na five hundred fifty-five ay malaki po siya kasi laki ng isang plywood. Kapag maliit, sabi five hundred fifty-five, huwag kayong maniwala. Okay? So, tapos, two thousand pesos. Ito, dalawang sixty-three ampere na D C. Okay, ilalagay po iyon dito. Okay, dalawa, sixty ampere, sixty-three ampere na D C or sixty ampere. D C po ha, D C, direct current. Okay, paano mo nalaman kung direct current? Ito yung kanyang symbol. Okay, may guhit sa taas, tapos may guhit sa ilalim. Tatlong tuldok. Okay, ah, dalawa po dito. Tapos, yung isa, solar panel po dito sa ating uh, Elejoy. Tapos, ito po yung ating solar panel na Tatlo na parallel connection po. Okay? Ito pala ay parallel connection. Papakita ko kung paano yung gagawin yung parallel connection. Okay, so positive po, lagi nasa una, positive tapos negative. Ito po yung ating Elejoy sa sixty ampere. Tapos positive at negative, pupunta na po sa ating tatlo na five hundred fifty-five na solar panel na parallel connection. Ito naman po yung ating battery, sixty-three ampere. Example lang po ito, ito po twenty ampere lamang. Example lang po ito. Dapat makikita rito C sixty-three ampere. Okay, doon po dapat nakalagay. Kapag ganyan, sixty-three D C, hindi po yan. Ayan po yung mga code lamang. Dapat sa ilal, dapat may makikita ka na C sixty-three. Ito po ay twenty ampere lamang. twenty ampere, no? Tapos, ito po yung ating Elejoy. Sa battery, ito po siya, positive, negative. Sa battery mo, dito, positive, negative sa ating two hundred eighty ampere hour na twelve volts. Tapos, ito naman po ay bili ka ng one hundred ampere D C rin, ha. Diyan naman ilalagay ang inyong inverter. Okay? Yung ilalim po niya, yung source niya sa ilalim, yung mga D C circuit breaker po ay reversible. Ibig sabihin po, kahit baliktarin yung, yung source, yung load, walang problema. Diba? Yung load po dito, yung source sa taas. So kahit baliktarin mo yan ay walang problema. Sinubukan natin ng actual ay gumagana naman. Okay? So bali, ito po. Pero kung gusto niyo naman na itugma, wala naman problema. Ilagay mo yung source mo dito, ilagay mo yung load mo dito para tugma. Okay, yung ginagawa ko kasi, ito yung ating source, no? Positive, pupunta po sa positive ng ating battery. Tapos negative, pupunta sa negative ng ating battery, two hundred eighty ampere. Tapos ito naman yung ating positive inverter, pupunta po sa ating inverter na twelve volts. Okay? Ayan, kaya nakalagay po dito ay D C one hundred ampere ang bilhin mo para sa inyong inverter. two thousand pesos estimated. Ito, D C cable wire number eight. Okay, so ito po yung number eight. Ipapakita ko kung yung anong itsura. Ito po siya, eight A W G. Ayan, two hundred Celsius po yung kanyang init. Okay, so makapal po yan pang D C wire. Pero kung may budget ka, mas makapal bili mo, number six, walang problema. Mas kumakapal ay mas okay po sa inyong solar setup. So ito po, lahat na nagastos, no? Ayan. So syempre, kapag hindi ka gumagamit ng uh, zero point five H P na window type aircon, pwede mong gamitin to sa buong bahay mo. No, tulad ng mga uh, washing machine, electric fan, T V, rep, pwedeng pwede po yan. Yung capacity po ng uh, two hundred eighty ampere hour uh, sa paggamit ng uh, zero point five H P na window type aircon ay kaya po nito hanggang fourteen hours sa gabi habang gumagana, habang walang solar panel. Okay, kayang-kaya po ito. fourteen hours na gumagana. Okay, mga repairman, ulitin ko lang, ito po ay parallel connection. Paano nga ba? So ito po yung tatlong solar panel, no? Ayan. Tatlong panel po yan na tig five hundred fifty-five. Meron na ako napanood, isa lang daw kaya na, no? So hindi po advisable yun. Ayan, so ito po yung ating positive, negative, positive, negative, positive, negative. Ito po yung ating main na pupunta sa ating Elejoy na sixty ampere. Tapos positive, negative po syempre dito. Ayan, tapos si uh, hindi, mali pala yan, no? Nako. So walang cut yung video mga repairman, no? Ito pala sinabi ko kanina ay parallel, okay? Yung tinuturo ko ngayon ay series, okay? Mali po, no? Okay, hindi ko na ika-cut yung video, ah. Hindi ko na ika-cut yung video. So, ito po yung tamang connection. Okay, gagawa po tayo ng parallel connection. Ibig sabihin po ng parallel ay ganito. Positive, negative, positive, negative, positive, negative. Ito po. Okay, lahat ng polarity na positive, positive, positive ay isang baksak lang po. Okay, lahat ng negative, negative, negative ay isang baksak po. So, ibig sabihin ito yung ating positive at negative pupunta sa ating Elejoy na sixty ampere. Ganyan po yung connection ng parallel connection sa ating paggamit ng window type aircon. Okay? So, yung kaninang tinuro ko sa inyo ay series connection po yon. So, ganito yung series connection, no? Ayan. Yung series connection, mga repairman, ay ganito. Okay? Series connection po, yung sinabi ko kanina, ganito, di ba? Ayan po yung series connection. Yung main po natin, ito, yung positive, tapos negative. Tapos yung negative, positive, negative, positive. Ayan po yung series connection. Pero, ito nga po, yung pinakita ko kanina, ay mas maganda kung i-parallel connection mo. Ibig sabihin po, same, uh, same yung kanyang uh, voltage, no? Pero, tataas yung wattage, tsaka tataas yung current.